Sinusubukan mo bang kunin ang atensyon ng isang tao, ngunit patuloy kang binabalewala ng tao? Ito ay maaaring maging isang napakasakit na karanasan, lalo na kapag nasa puso mo ang pinakamahusay na interes ng individual. Maaaring ganito ang nararamdaman mo sa Diyos nang hindi mo namamalayan. Gayunpaman, kung ayaw mong pighatiin ang kanyang espiritu o iwan siya sa iyo, kailangan mong bigyan siya ng iyong pansin sa tuwing lalapit siya sa iyo. Kaya, paano mo malalaman kung sinusubukan ng Diyos na kunin ang iyong atensyon? Sa video na ito, ipapakita ko ang 5 senyales na sinusubukan ng Diyos na makipag-ugnayan sa iyo at kung paano tumugon ng tama. Bago tayo magpatuloy, kung hindi pa, mangyaring mag-subscribe sa channel at pindutin ang notification bell. May napaka-espesyal na mensahe ang Diyos para sa iyo ngayon na magpapabago sa iyong buhay, kaya siguraduhin manood ka hanggang sa huli. Sinasabi ng Apokalipsis 3 oras 20 minuto, narito ako. Nakatayo ako sa pintuan at kumakatok. Kung ang sinuman ay makarinig ng aking tinig at magbukas ng pinto, ako'y papasok at kakain sa taong iyon, at sila'y kasama ko. Si Jesucristo ang nagsasalita. Ang sinumang makarinig ng kanyang tinig at magbubukas ng pinto, ay makibahagi sa mga pakinabang ng pakikipagtagpo sa kanya. Hindi mo ba nais na mapabilang sa kakaunting tutugon kapag tumawag ang Diyos? Dapat oo ang sagot mo. Kaya, narito ang ilang mga palatandaan kung saan maaari mong sabihin na sinusubukan ng Diyos na makipag-ugnayan sa iyo. Una, mararamdaman mo ang malalim na pakiramdam ng kawalan ng laman at pananabik para sa koneksyon sa Diyos. Naranasan mo na bang maghangad ng isang bagay na naramdaman mong hindi ka magiging okay kung hindi mo ito makukuha? Iyan ang pakiramdam kapag ang iyong kaluluwa ay nagnanais na makipag-ugnayan muli sa may likha nito. Minsan iniisip mong kakaiba ka, ngunit hindi, sinusubukan ng Diyos na maabot ka at makipag-ugnayan muli sa iyo. Maaaring ito ay kapag dumaraan sa isang mahirap na panahon o yugto ng buhay, lalo na ang isang nagnanakaw ng iyong kagalakan o kapayapaan. Kapag parang tinalikuran ka na ng lahat, nariyan ang bahagi mo na magnanais ng lapit sa Diyos sa sukat na hindi mo pa nararanasan noon. Kapag nangyari ito, tumakbo sa Diyos. Para sa ilan, ito ay ang perpektong pagkakataon upang managhoy at magreklamo na iniwan sila ng Diyos, at bilang resulta, hindi nila naramdaman ang pag-udyok ng banal na Espiritu. Bueno, kung ikaw ay sensitibo sa espiritual, mauunawaan mo na ito ay isang tawag mula sa Diyos. Ang pananabik para sa isang mas malalim na koneksyon sa iyong relasyon sa Diyos, kasama ng pag-abandona o pagtanggi mula sa mga mahal sa buhay, ay isang senyales na sinusubukan niyang abutin ka.
Ito ang iyong Ama sa langit na nagsasabi sa iyo na kailangan niya ang iyong atensyon. Ito ay isang paanyaya sa isang bagong panahon ng paglago at pag-asa sa Kanya. Maaaring kahit na ikaw ay tumakas mula sa Diyos, at dahil mahal ka niya, siya ay nag-oorganisa ng mga pangyayari upang sa huli ay ihiwalay ka sa lahat at sa ingay ng mundo. Maaaring ito ay isang hindi inaasahang pagkawala ng trabaho o relokasyon. Gayunpaman, huwag magpanik. Ang Diyos ay nasa trabaho. Ginagabayan ka niya sa mas malalim na paglalakad kasama niya. Pahintulutan akong ipaalala sa iyo si Propeta Elias, isang kilalang propeta ng Diyos, isa na gumawa ng napakaraming tanda at kababalaghan sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Ngunit dumating ang panahon na ang takot at pagkalito ay pumaibabaw sa kanya. Ito ay dahil sa mga pananakot na natanggap niya mula kay Reyna Jezebel. Tandaan na natalo niya ang mga propeta ni Baal, at hindi nagtagal, sinaktan ng dyablo. Pangalawa, patuloy kang nakakatanggap ng mga paulit-ulit na mensahe. Bilang tao, mahilig tayong magduda sa lahat ng ating naririnig, lalo na kapag hindi ito naaayon sa ating gusto o ninanais. Kailangan mong malaman na darating ang panahon na ang Diyos ay paulit-ulit na nagpapadala ng parehong mensahe sa iyo sa pamamagitan ng iba't ibang mga mapagkukunan. Maaaring ang kaibigan mo ang nagsasabi sa iyo ng parehong bagay na sinabi ng iyong mga magulang o kapatid, ngunit dahil hindi ito ang gusto mo, patuloy mo itong binabalewala o tinatanggihan. Tingnan ito sa ganitong paraan, maaaring habang naghahanap ka ng trabaho. Siyempre, mayroon kang mga kagustuhan, ngunit sa sandaling ang dalawa o tatlong tao ay nagsasabi ng isang bagay na salungat o tumuturo sa ibang direksyon, kailangan mong i-pause at suriin ang mga bagay. Tanungin ang iyong sarili, kahit na hindi ito ang gusto ko, naayon ba ito sa salita ng Diyos? Maaaring ang Diyos ang nagsasalita sa akin. Tandaan, ang mga paraan ng Diyos ay iba sa iyo, at dahil ang kanyang mga iniisip para sa iyo ay mabuti, kailangan mong manatili sa kanyang plano. Huwag palaging iwagayway o iwaksi ang sinasabi ng iba, gaano man ito katanga. Kung bibigyan mo ng pansin, magkakaroon ka ng kaunting kahulugan mula rito hangga't naaayon ito sa salita ng Diyos. Si Propeta Jeremias ay isang magandang halimbawa ng isang karakter sa Biblia na nakaranas nito. Tinawag siya ng Diyos na isang propeta, ngunit nadama niya na hindi siya sapat at hindi karapat-dapat.
Sa kabila ng lahat ng ito, pinadalhan siya ng Diyos ng kumpirmasyon sa pamamagitan ng mataas na saserdot at Hananias. Pangatlo, makakaranas ka ng isang uri ng pagkabalisa. May mga pagkakataong nakakaramdam ka ng pagkabalisa sa iyong espiritu, isang estado ng kaguluhan na hindi mo eksaktong matukoy kung ano ang mali. Ito ay maaaring sinusubukan ng Diyos na makipag-ugnayan sa iyo. Ipaparamdam niya sa iyo na may hindi tama at kung minsan ay inaalis ang iyong kapayapaan. Ito ay maaaring isang paraan upang ipaalam sa iyo na kailangan mong itama ang isang bagay sa iyong buhay. Minsan, maaari kang maging sobrang abala at magambala na ikaw ay bingi sa tinig ng Diyos. Kapag nangyari ito, ginagamit ng Diyos ang kawalan ng kapayapaan para mas bigyan ka ng pansin sa Kanya. Ang pakiramdam na hindi mapalagay ay maaaring magbigay sa iyo ng mahusay na kalinawan. Sa puntong ito, mahalagang magtiwala na ang Diyos ay kasama mo, kahit na sa iyong mga sandali ng pagkabalisa, lalo na kapag hindi ka sigurado kung aling direksyon ang tatahakin. Sinasabi sa Isaiah 30:21, lumaliko ka man sa kanan o kaliwa, ang iyong mga tainga ay makakarinig ng isang tinig sa iyong likuran na nagsasabi, "Ito ang daan, lakaran mo ito." Kapag pinakinggan mo ang panawagang ito at kumakapit sa Diyos, ikaw ay makakakuha ng mahusay na kalinawan tungkol sa kung ano ang dapat mong gawin at kung saan ka dapat. Ang isa pang palatandaan na sinusubukan ng Diyos na makipag-ugnayan sa iyo ay makakaranas ka ng pagbabago sa labas ng iyong comfort zone. Ang bawat tao ay may pagnanais na mamuhay ng komportable, kaya naman, ginagawa namin ang lahat para kumapit o manatili sa anumang komportableng lugar na aming matatagpuan. Pero ang tanong, ano ang mangyayari kapag bigla ka niyang pinaalis sa comfort zone na ito? Oo, magagawa ito ng Diyos para makalusot sa iyo. Ito ay maaaring ang kanyang paraan ng pag-abot sa iyo para sa iyong paglago at pagbabago. Sa sandaling matuklasan mo na ito ay isang tawag mula sa Diyos, huwag mong pigilan. Hindi mo maitatago ang iyong sarili sa kahon. Maaaring pakiramdam mo ay pinakamainam na manatili doon, ngunit alam ng Diyos na may mas higit pa para sa iyo sa kabilang panig. Buksan at yakapin ang mga bagong pagkakataong ibinibigay sa iyo ng Diyos, gaano man ito kahirap sa iyo. Hindi mo masasabi kung ito ay maaaring isang malaking bahagi ng kanyang plano para sa iyo, at sa sandaling hindi mo ito yakapin, maaari mong mawala ito ng tuluyan. Kapag ang Diyos ay sumenya sa iyo, inaasahan niya na iunat mo ang iyong kamay at kumapit sa Kanya. Ang nag-iisang tugon na ito ay maaaring mangailangan ng kaunti o malaking pagbabago sa iyong buhay. Maaaring ang pagbabago ang huling bagay na gusto mo, ngunit huwag mong hayaan na ito ang maging dahilan kung bakit mo siya binabalewala.
Tandaan, ang resulta na makukuha mo sa pagsunod sa kanyang panawagan ay mas malaki kaysa sa kung ano ang iyong tinatamasa habang nasa iyong comfort zone. Naaalala mo ba kung paano inilipat ng Diyos si Abraham mula sa bahay ng kanyang ama bilang isang paraan para pagpalain siya? Isipin kung pinatigas ni Abraham ang kanyang puso at tumangging makinig sa tinig ng Diyos. Alam mo kung ano ang magiging resulta. Si Pedro, ang alagad ni Jesus, ay kinailangan ding umalis sa kanyang buhay bilang isang mangingisda upang maranasan kung ano ang inilaan ng Diyos para sa kanya. Sa wakas, makakaranas ka ng kapayapaan sa iyong ginagawa. Ang tunay na kapayapaan ay nagmumula lamang sa Diyos at mananatili lamang kapag nakaayon ka sa kanyang mga tuntunin. Kaya, kapag tinatahak mo ang isang tiyak na landas, at tila madali ang lahat, ito ay senyales na sinasabi ng Diyos na ginagawa mo ang tama. Natagpuan ni Daniel ang kapayapaan, kahit na siya ay nasa ibang lupain, isang lugar na isang banta sa kanyang pag-ibig sa Diyos. Sa kabila ng lahat ng ito, lagi siyang may kapayapaan. Sa kabila ng maraming banta sa kanya, tiniyak ng Diyos ang kanyang kapayapaan. Kahit nasa yungib ng leon, iniulat ng Biblia na si Daniel ay may kapayapaan sa loob niya. Ito ay maaaring kamay lamang ng Diyos. Matutuklasan mo na maaaring tinahak ng iba ang parehong landas na iyong tinatahak, at hindi nila ito nalampasan, ngunit dadalhin mo ito, magiging mahusay, at makakaranas ng kapayapaan, na higit sa lahat ng pangunawa. Mga minamahal, tandaan na ang pagtukoy sa iba't ibang paraan na sinusubukan ng Diyos na makipag-ugnayan sa iyo ay dapat na nagmumula sa isang tunay na pagnanais na makarinig mula sa Kanya. Hindi katakatakang sinabi sa Jeremia 33:3, "Tumawag ka sa akin, at sasagutin kita, at sasabihin sa iyo ang mga dakila, at hindi masaliksik na bagay na hindi mo nalalaman." Sa iba't ibang pagkakataon, ginagamit ng Diyos ang salita ng kasulatan upang makipag-usap sa mga tao. Bukod sa Biblia, ginagamit pa rin niya ang mga palatandaang ito para maabot ang kanyang mga anak. Natitira na ngayon para sa iyo na malaman kung ang tinig na iyong naririnig o ang tanda na iyong nakikita ay nakaayon sa kanyang salita. At sa sandaling gawin mo ito, tumugon ka o hindi mo ito pinansin. Kaya, paano ka tutugon kapag napagtanto mong sinusubukan ng Diyos na abutin ka? Una, makinig ng mabuti at maging handang sumunod ka agad at ganap. Nabigo si Haring Saul sa aspetong ito. Oo, nakinig siya at naunawaan ang mga tagubilin ng Diyos nang hilingin na lipulin ang mga Amalekita, ngunit nabigo siya sa aspeto ng pagsunod.
Natatakot siya sa kanyang mga nasasakupan kaysa sa Diyos at nagpasya na pasayahin sila at hindi kaluguran ang Diyos. Oo, nilipol at pinatay niya ang mga Amalekita, ngunit nag-iwan siya ng ilang bagay na bawiin dahil sa mga tao upang ihain sa Diyos. Nabigo siyang matanto na ang Diyos ay higit na nalulugod sa pagsunod kaysa walang laman na mga sakripisyo. Alam mo ang nangyari sa huli. Itinakwil siya ng Diyos sa pagiging hari. Kung minahal niya ang Diyos ng lubos upang sumunod sa Kanya ng lubusan at hindi nakinig sa tinig ng mga tao, kung iisipin, nanatili sana siyang hari. Ngunit hindi niya pinansin ang tinig ng Diyos at pinanghawakan niya ang boses ng mga tao. Alin sa dalawa ang mas mabuti, 99% na pagsunod o ganap na pagsunod sa mga tagubilin ng Diyos? Ang una ay palaging itinuturing na pagsuway, ang huli lamang ang tunay na pagsunod sa paningin ng Diyos. Pangalawa, dapat kang lumikha ng nag-aalab na pagnanais na gawin ang kalooban ng Diyos. Ito ang buong diwa ng iyong pag-iral. Si Apostol Pablo, na nagsasalita sa Filipos 1 oras 23 minuto negatibo 24, ay nagsabi, "Ako ay nahahati sa dalawa, ninanais kong umalis at makasama ni Kristo, na higit na mabuti sa ngayon, ngunit higit na kinakailangan para sa iyo na manatili ako sa katawan." Dapat mong hangarin na gawin ang kalooban ng Diyos sa lahat ng oras, saan man mo mahanap ang iyong sarili. Ang mga mananampalataya sa henerasyong ito ay naging labis na natakot na makilala ang Diyos, lalo na ang paninindigan para sa kung ano ang tama. Mas gusto nilang sumama sa mundo dahil sa takot sa pagtanggi ng mga kaibigan at pamilya. Hindi dapat ganito. Ang mga disipulo ni Jesus ay may matinding pagnanais na gawin ang lahat ng kanyang itinuro sa kanila, kahit na sa gitna ng pag-uusig. Anong uri ng pag-ibig? Ganito rin ang hangarin ni Pablo, na kahit sa bilangguan, tiniyak niyang posible ang pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Bilang anak ng Diyos, ang pagkakaroon ng nag-aalab na pagnanasang ito sa iyong puso ay nagtutulak lamang sa iyo na gawin ang mga tamang bagay. Kapag nabigo kang gawin ito, wala kang kapayapaan ng isip. Ang isa pang paraan upang tumugon kapag sinusubukan ng Diyos na makipag-ugnayan sa iyo ay sa pamamagitan ng pagtalikod sa lahat ng pumipigil sa iyo. Ang mga alalahanin ng mundong ito ay mapanlinlang at manipulative. Kapag hindi ka nag-ingat bilang anak ng Diyos at pinahintulutan mo ang iyong laman na ibagsak ang iyong espiritung tao, inilalagay mo ang iyong sarili sa panganib.
Gaya ng sinabi ni Apostol Pablo, ang laman ay laging nakikipagdigma sa espiritu kung sino ang makokontrol. Alam ng Diablo na ang Diyos ay hindi gumagawa kasama ng laman, kaya patuloy siyang gumagamit ng iba't ibang marangya, ngunit mapanirang bagay upang akitin ang mga Kristiyano. Mga minamahal, sa sandaling magpasya kang nais mong tumugon sa tawag ng Diyos, kailangan mong ganap na iwaksi ang bawat pagnanasa ng laman. Kung hindi mo gagawin, ang Diablo ay patuloy na magsisikap na ipakita sa iyo kung bakit hindi mo maaaring iwanan ang mundo. Isipin ang paglalakad sa isang tiyak na direksyon at biglang nahulog sa isang kanal. Habang nagpupumilit na umakyat, napansin mo ang isang makintab na bato at dinala mo ito. Sa sandaling iyon, natuklasan mo na ang pag-akyat sa kanal na ang bato ay nakatali sa iyong likod ay mahirap, ngunit nakikita mo na ang bato ay masyadong mahalaga para bitawan. Ano ang gagawin mo? Ito ay alinman sa iyong bitawan ang bato at umakyat sa iyong paraan sa labas ng kanal ng madali, o manatili kang nakulong doon at kumapit sa iyong mahalagang bato. Ano ang gusto mo? Ngayon, ito ang parehong labanan na kinakaharap ng mga mananampalataya araw-araw, ang labanan sa pagitan ng pagpapakawala sa mga pita ng mundong ito at pagkapit kay Jesus, o pagtatamasa sa kagandahan ng mundo at pagkapahamak sa wakas. Sinabi ni Hesukristo, kung ang sinumang tao ay naglagay ng kanyang kamay sa araro at lumingon sa likod, siya ay hindi karapat-dapat sa kaharian ng Diyos. Mahal na anak ng Diyos, ang mundong ito ay hindi ang iyong tahanan. Iyon ang dahilan kung bakit hindi mo kailangang maging masyadong komportable dito. Kailangan mong panatilihing nakatutok ang iyong mga mata kay Jesus, ang may akda at tagapagtapos ng iyong pananampalataya, sa lahat ng oras. Manatiling sensitibo sa espiritual at konektado sa Diyos. Ito ang tanging paraan upang marinig at makilala ang kanyang tinig kapag sinusubukan niyang abutin ka. Ngunit sa sandaling mabulag at mabingi ka sa mga bagay ng mundo, hindi mo na maririnig na tumatawag siya sa iyo. Kapag siya ay tumawag, tumugon ng may pagpapakumbaba at sundin ang lahat ng mga tagubilin na kanyang itinakda sa harap mo ng walang pag-aalinlangan. Pagpalain ka ng Diyos kapag sumunod ka. Magdasal tayo. Mahal na matuwid na Ama, ang lumikha ng sansinukob, ang tagapagbigay at ang tagapagtaguyod ng aking buhay, nagpapasalamat ako sa iyo sa iyong pagiging mapagmahal na Ama. Ikaw ang naging gabay, kalasag, at tagapagbigay ko mula noong unang araw ko sa earth. Nagpapasalamat ako sa iyong hindi kailanman pinahintulutan ang masasamang pakana ng dyablo laban sa aking buhay na maging matagumpay.
Nagpapasalamat ako sa iyong kalasag sa apoy sa akin at sa aking pamilya. Itinataas ko ang iyong pangalan sa itaas ng iba pang pangalan magpakailanman. Maawaing Ama, ako'y dumarating sa harap ng iyong trono ng awa sa araw na ito upang hilingin na tulungan mo akong gawin lamang ang mga bagay na nakalulugod sa iyo. Hinihiling ko na buksan mo ang aking mga mata upang makilala kung kailan mo ako tinatawag. Habang nakatayo ka sa pintuan ng aking puso na kumakatok, nagbubukas ako sa iyo at hinihiling na pumasok ka at kontrolin ang lahat ng bagay na may kinalaman sa akin. Sinasabi ng iyong salita na ang iyong mga iniisip ay magbibigay sa akin ng magandang kinabukasan. Mangyaring tulungan akong tanggapin ang mga pangakong ito. Tulungan mo akong mamuhay ng isang buhay na nakalaan sa iyo lamang. Bigyan mo ako ng biyaya na sundin ang iyong mga tuntunin. Tulungan mo akong bitawan ang lahat ng pumipigil sa akin. Tulungan akong makilala ang iba't ibang paraan na ginagamit mo para makipag-usap sa akin, kahit na iba ito sa gusto ko. Tulungan mo akong yakapin ang iyong kalooban para sa aking buhay ng buong puso. Sa anumang paraan ay hindi ko pinansin ang iyong tawag sa aking buhay o pinaghintay ka ng mahabang panahon, maawa ka. Mahal kong Ama, mangyaring huwag mo akong isuko. Nais kitang makilala ng higit pa. Ikaw ang daan, ang katotohanan, at ang buhay, at alam ko na walang sinuman ang lalapit sa iyo maliban sa iyong ilapit siya. Ilapit mo ako sa iyo, Ama. Buksan mo, papasukin mo ako, at tulungan mo akong manatiling konektado sa iyo sa lahat ng araw ng aking buhay. Inihaharap ko ang mga pagnanasa na pumipigil sa akin na maranasan ang kabuuan ng iyong kaluwalhatian. Mangyaring ihiwalay ako sa kanila, maging kayamanan, katanyagan, o mga taong matagal ko nang pinanghahawakan. Ngayon, pinakawalan ko sila. Aaminin kong hindi magiging madali, pero alam kong sa piling kita, malalagpasan ko ang sakit ng pagkawala nila. Buksan ang aking mga mata upang makita ang mas magandang kayamanan na may kaugnayan sa iyo. Nais kong maranasan ang kabuuan ng iyong kaluwalhatian. Higit sa lahat, tulungan mo akong manatiling nakatuon sa paglilingkod sa iyo kapag ito ay maginhawa at maging sa mga oras ng abala. Bigyan mo ako ng biyayang manatiling matatag sa aking pakikisama sa iyo. Salamat, Ama sa Langit, dahil tiwala ako na sa tuwing tatawag ako, dinirinig at sinasagot mo ako, sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung nagustuhan mo ang video, mangyaring pindutin ang like button at mag-drop ng komento, at bago ka pumunta, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-on ang notification bell.